Yo, what's up? Uncle Cet T V. Tayo na pipitasin ngayon yung natitira natin langka. Dalawa na lang eh. Yung nakaraan na bulok. Sayang. Hindi natin nakuha ngayon. Tara. Nilalangaw na rin. <laughs> Gagayahin natin yung mga napapanood, guys.
<laughs> Yeah, boy.
Inihiwa sa puno. Kaso ang hirap naman. Siya masyadong hinog. Pero nagbitak-bitak na, madagta siya. <laughs> Iba yung sa napapanood, guys. Bakit ganun? Hiwain na natin. Sa puno. Tignan natin. Dami.
Ginagawa mo.
Hindi pa yata siya pwede. Ba't ganun?
Pahinugin.
Hmm?
Pahinugin.
Oo, hindi pa siya masyado.
Eh, pahinugin na lang, masisira yan.
You know, ano kasi namin guys, dahil nabitak siya ng kusa eh. Tapos binabahayan na siya ng mga oh, lumilipad. Kaya mas mainam na tinanggal na siya.
Ginagawa mo.
Tapon to.